Kanino kaya ito maibigay? Ang problema, ang dami ko ng labahin, no? Ang labahin ko isang katutak. Kailangan yung tutulong sa akin na maglaba. Doon ko ito maibigay. Ito.
Oh, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Ayan mga gar, kung sino ang pwedeng tumulong maglaba para mapagbigyan ng Crocs na to. <laughs> Ay, nako. Kita nyo, oh. Lalaban lang, tutulungan lang akong magbanlaw. Oh, may Crocs na yo. Grabe, di ba? Grabe, oh, di ba mga gar? Oh, kung sino tutulong na magbanlaw. Oh. Ayan, ang reward. Crocs. Ayun, oh, grabe, di ba? Oh. Napakaganda yan. Kulay cream, mga gar, oh. Di ba?